Good morning guys. Ayan, Huwebes Santo ngayon guys. Ah, nakikita ko halos lahat yata ng school nakapag-recognition na o graduation. Yung mga grade ten completer, tsaka yung senior high school grade twelve. Ayan, marami lang viral guys. Maraming trending ngayong nangyari dito sa pagtatapos ng school. Ayan, may napansin ako guys na no, very viral ngayon yung nanay na umattend ng graduation ata yun ng grade six. Naka ano siya, naka backless, tapos yung harapan niya biyak yung sa may dibdib. Pero hindi naman uh, pangit tingnan. Ayan, maraming ano, maraming pumuna sa kanya na ano, uh, meron rin kumampi. Bakit raw ganun yung suot niya, eh ano yon. Ang nakikita ko lang doon na siguro kung yun na yung pinakamalinis na damit niya o wala na tayong magagawa doon. Di naman kabastos-bastos tingnan eh. Pera, pera na lang yung nag-iisip doon na. Pero kung talagang ano, uh, sa mga marurumi ang isip, medyo maruming tingnan yon, di ba? Naka-backless, tapos yung harapan pa naka-open pa masyado yung sa may dibdib. Uh, siguro next time na lang, bago mag-graduation, uh, yung mga grade six, mga grade ten, grade twelve, yan. Gumawa na lang sila ng ano, ng formal na damit, kahit t-shirt o ano pang babae, lalaki, pantalon. Ganun lang. Uh, although yung nanay naman raw yun, medyo passionista talaga siya, nakikita sa mga post sa Facebook niya. Pero sa akin wala yun, parang wala yun. Huwag lang talaga yung uh, yung baba, papakita mo na yan. Siya nag-iisip lang ng marumi yun. Pero next time, kung para fair lahat, eh, gawa ng ano yan, guidelines ng eh, DepEd. 'Di ba? Tapos yung pangalawa pang na viral guys, yung senior high school yata yon na principal. Graduation na lang ah. Yung moment ng graduation, tapos pinapatanggal pa niya yung toga kasi bawal raw yun sa DepEd rules. Ayan, kaya nagkaroon ng ano, commotion. Min, may nakita pa ako doon na estudyante, minura yung principal habang nagsasalita sa stage. Para sa akin kasi, yung principal naman dapat consideration na lang yun. Nandun eh. Nandun na sa graduation eh. Bakit mo pa papatanggal, di ba? Although para sa akin kasi, mali yon. Bakit sinunod? Kasi binawal lang ang DepEd para simple, walang gastos. Pero kung nandun, nandun na rin naman, siguro lahat ng mga nag-graduate doon may afford naman nila. 'Di ba? Yung iba kasing school pwede, yung mga private, may public rin na pwede talaga guys. Kaso next next year, eh, talagang igpitan na yan. Kung walang toga, wala na lahat. 'Di ba? Gawin ng ano mga teacher na Bago pa lang mag-graduation, bawal na. Kasi nagkakaroon lang ng commotion. Nakita ko naman doon sa principal, may mga history naman pala siyang marami nagagalit lagi sa kanyang mga estudyante. So may may problema to itong principal. 'Di ba? Hindi to pwedeng humawak ng tao kasi pag ano, maraming nagagalit sa iyo, uh, pangit na tingnan. Isang beses pwede, pero yung paulit-ulit, ibig sabihin may problema ka. Ganun lang 'yon. Hindi masama yung may pumuna sa iyo ah. Pero yung paulit-ulit na pumupuna, ibig sabihin may problema ka. Ganun lang naman tumingin ng tao guys eh. Ba, namuno ka ng isang kwan, isang grupo, tapos laging may nagagalit sa'yo. So may problema ka. Ganun lang. Ang payo ko lang doon siguro, siguro ilipat na lang ng pwesto yung principal. Hindi siya angkop doon sa kwan niya, nasasakupan niya. At saka tama naman siya, kaso siyempre in consideration na lang, nandun na eh. Tingnan mo, nababastos ka tuloy. Mali rin yung estudyante nagmura sa kanya kasi parang well, di mo na nirespeto, principal yun eh. Talagang ganon, huliin rin talaga yon. Yun lang masabi ko guys sa mga nangyaring viral ngayong pagtatapos ng twenty twenty-five sa DepEd. Ayan. Yung opinion ko naman sa toga, siguro ang toga pang college lang, yung gagraduate ka na talaga ng college. Di ba? Kasi yun na yung pinaka halos karamihan na ang last last graduation mo sa buhay mo yung college. Although maraming hindi nakakaapak ng grad graduation ng college kasi mahirap, walang pera, minsan mahirap talaga, hindi kaya ng talino, di ba? Para sa akin yun. Although yung mas mataas pa doon, yung masteral, mga doctorate na hindi, bibihira na lang kasi pumapasok pa doon eh. Mostly talaga yung makatapos ka lang college, masaya ka na. Di ba? Yung mga elementary, high school, kwan pa lang yan eh. Mga, mga pagsubok yan na ano, hanggang makaya mo pataas. Yun lang. Uh, sana i-kuha na rin ng gobyerno, libre na lahat para talagang maganda mag-aral, masaya yung mga bata. Kaso talagang may mga nahihirapan pa, hindi libre, ganon. Kahit nga yung na, mga nag-aaral ng private, nahihirapan rin. Yun lang masasabi ko guys about sa pagtatapos at recognition ngayong twenty twenty-five. Bye-bye, good luck.